Pumayag na akong dito tumira si Hillary. Pati ba naman itong tatay-tatayan niya, dito rin titira?
No, Carlota. Nandito lang sila para makuha mo ng buong buo ang kayamanan mo.
Andito naman si Attorney Manalo. Malaki ang tiwala ko sa kanya. Siya na lang lahat gagawa para sa akin.
Carlota, do not underestimate yung mga kalaban mo. Hindi basta-basta yung mga pamangkin mo.
Don't worry, tita. Andito naman ako. Meron ka pang kakampi sa mga relative mo.
Ma'am, mas kilala namin sila. At alam namin lahat ng galawan nila. Matagal nang pabigat sa amin yung mga yan.
Eh, ganun naman pala. Dapat matagal niyo na silang napatalsik.
Oh? Carlota, may doubt ka pa ba sa akin?
Well, kung may isang bagay na natutunan ko sa mama, yun ay hindi agad-agad magtiwala. Paano kung totoo yung mga nadidinig ko tungkol sa'yo, Judge Jacinda? O baka naman, totoo nga yung sinabi ng magkapatid na ikaw talaga yung pumatay sa mama.